Hi guys, nandito tayo ngayon sa Bolinao, Pangasinan guys. So pakita ko sa inyo guys yung giant clam guys. Yun, yun, giant clam. Ayun guys. So 5 hours pala yung biyahe namin guys sa Bolinao. Maganda dito. At ito katabi dito sa iglesia. Yan. Ito yung landmarks nyo kung pupunta kayo ng Bolinao. Hi guys, nandito tayo sa Bolinao guys. Nandito sa Bolinao. Yung pinakasentro nila guys dito sa bayan. Ayun guys, ang view dito guys oh. Dito sa Coastal Park guys. Ayan. So napakalawak dito oh. Ang ganda. Saka ayan guys. Dito tayo guys. So papasyal ko muna kayo dito guys. Ayan, kanang giant clam na ano. Ito daw yung ano, capital of giant clam sa buong Pilipinas. <clears throat> Napakaganda dito guys. <clears throat> Oh, pwede kang ito sa kanilang ano, bamboo bridge. Anyways, maraming isda dito guys, tilapia. In. Oh, napakaganda dyan, napakaganda. Ang daming bangka, kapital yata to ng mga isda guys eh. Bolinao. Yan ang kanyang view. Hindi ko alam kasi kung klaro ito sa against the light kasi nandun yung araw. So ayan, kanyang view. May isla-isla din doon. So yung buhangin pala dito guys. Ay, ito. Mga patay na corals. Patay na corals yan. So ayan, pwede ka pa mag ano doon. Saka tingnan natin yung dagat guys kung pwede maliguan. Sa tingin ko maganda liguan guys kasi malinaw at hindi siya ano. Oh, pwede malinis guys. Ayun, napakalinis. Ayun, at pupunta tayo dun sa ano guys.
At dito na pala tayo guys sa man-made island nila guys. So dito maganda dito magtambay-tambay pag tuwing hapon kasi medyo may sikat lang ng araw pero mahangin naman. Guys, ito po yung harap guys pag nandito ka sa isla. Napakaganda dito guys. Tingnan mo naman ang linaw din ng tubig dito guys. Kahit bayan to guys ha. Hindi ito malayo sa bayan. Napakalinis talaga ng lugar dito. So ngayon guys ay low tide pa kaya ganyan lang yung tubig. Pero pag may high tide na siguro guys, hindi ka na makatawid dito nga tuyo ka guys. Mabasa ka talaga hanggang baywang.
Hi guys, dito tayo sa ano.
Basta guys, oh. Isang view dito guys, oh. Doon yung ano. Maganda yung view dito guys. <clears throat> May giant clam sila. Totoo yan, oh. Ayan. Totoo po yan na giant clam. Laki guys. Dito talaga yung mga malaking ano, clam. Yan guys, oh. Kita natin, oh. Totoo po talaga yan guys, oh. Grabe ang laki. Laki siguro ng ano dyan. Yung perlas.
So ayun guys, ay maraming salamat at napanood nyo itong video na to guys. At kami ay uuwi na sa Makati kasi trabaho lang talaga yung pinunta namin dito. Nag-ayos kami ng ceiling fan galing sa aming company.